Nagswerte di lalaki di ah. May palit ta duran ti balay na mapake. Mamaya isusubo yan. Alas 10. Kumakain pa lang sila.
Ay, ibig mo sabihin, dalawang kwan yan, dalawang supot yan.
Dalawa, may ayun yung kay Aneng sa dulo. Adi ka papit na din ko ah.
Ay, hindi galing sa DA bandaron.
Uwi na dyan nga poston. Hindi ka po diya dyan.
Etong dalawa,
Yan ang talaga po di
makapal lang yun sa kanya kasi mas maliit yung pinaglagyan niya.
Nga, dadaktil na talaga. 15 kilos lang ala yung mga tatay, di na din. Sobra datan ko na ito.
Ano yung mga tinanim nila doon? Mga kwan naman, oh. Saresa naman.
Ha? Kita?
Ah?
Kapay lang ko yung dulo.
Hindi, yun nasa gilid ng bukid ni Tikla.
Nabiyag lang sila
<laughs> Akala ko tinanim nila.
Biyag lang. Adagan na yung kwan.
O, para may lilim.
Baka pinong sibuyas.
Eh, salingsingan danto na. Ito yung mga punla namin palay. Ayan, oh. Sabi nung kapatid ko, dito na lang daw kami magpunla. Tatanim namin dyan at saka itatanim namin dito.
Pwede lang ako na ito yung puraw.
Ang daming bunga ng malunggay ni sister ko dito, oh.
Masigsigo dato yata, pa ewan dadakkel na.
Dabayer da.
Ay, may buyer sila. Kaya pala.
Ito pa, mura siya na di bayer ay.
Aro. <laughs> Pinagbibili nila ito?
Kinantina, di ko na.
Ah?
Pana sila ga siguro di kinantina di bayad na na.
O, kita mo nga. Kaya pala, kanina ko pa nililingon. Bakit sabi ko, magubgubandamot nga si da nato'y marunggay da kung kunak. Kadagayang buyer da. Bakit mahal?
Ay, tingko na darapay.
Ah, di okay na. Kaysa naman sa titigas lang tong mga bunga niya, di ba? Kaya pala.
Siguro ti bayar na na.
Sino?
Di asawa ni Umang.
Ah,
Anak ni Umang.
baka dinadala nila sa Tarlac. Oh, may doggy oh. Ang baba lang kasi nitong malunggay ni sister ko, oh. Kaya pala, nililingon-lingon ko. Adan sa kunakti agal-ala. Oh, napagod na yung aking kamagsasaka. Napagod nang nagsuga yung kamagsasaka ko. Tapos mamaya, pagka mainit na, alas 10, ipapalilim na din na naman yung isa-isa yung mga yan.
Mas pumili kami, natangat kami ni Ubing.
Bakit naman sila napunta dyan?
At datakadang no balay dato yay.
Hindi, ibig sabihin, paano naman silang nagawi dito sa bukid?
Apay nga kadagarot balay datan niya. Yung domang. Umay to pa iti diyan ko, so aji gumagapumakpak yung silay. Sa nakita na iti nga the blind na, kabraso na kano.
Wala nang bulaklak tong katuray nung kapatid ko. Pag nag-uulan na, hindi na rin maganda yung bulaklak ng katuray. May mga sira na rin.
Ganyan na sila, oh. Nag-uulan na kasi kaya yung bulaklak ng katuray hindi na rin ganong maganda. Kukuha sana ako kaya lang sabi nung kamagsasaka ko, may mga sira na raw, may mga uod na. Huwag na daw akong kumuha.
Kaya parte na dito, green. Dito isaan, <clears throat> parparehas mo ti pagnak.
Oo, ah, nika.
Parparehas mo ti wasawas ko ti sprayer. Kaya ito dati din na green. Nay.
Kimadim ang na paabutan.
Ay, ita nga nagna.
Oo. Siyempre, no magmagnakay, kaskas di mo.
Ipapakas di ko pa ya. Padalang ko pa yung singwanak. Ta nga nagna ni adi di.